Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and I'm Sarah Jane Semic, and for today's video, so pag-usapan natin ngayon, 5 rules and get invited to Facebook monetization tools ni Facebook. So kung gusto mo ng ganong topic, keep on watching, and kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-like and subscribe and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video na i-upload natin. And simulan natin agad pagkatapos ng aking intro. 5 rules and guide to get invited to Facebook monetization beta tools. So, unang-una, find your niche and own it. Yan, ibig sabihin yan, mag-isip ka muna ng anong gusto mong niche sa gagamitin mong content sa Facebook mo. Kung magsisimula ka na mag-Facebook, ayan, ang unang-unang step po is mag-iisip ka ng kung ano yung gusto mong i-content or kung anong gusto mong hilig. Yung hilig mo sumayaw, kumanta, magluto, mag-edit, dapat mamili ka kung ano yung pinakagusto mo and saan ka willing na mag-provide ng learnings or mga content na pwede mong i-share sa lahat ng taong manonood sa'yo. So, importante yun na maghanap tayo ng bagay na niche sa ating gagawing content. Choose a specific topic or theme and stay focused. So, example, tutorials, blogs, lifestyle, food, motivation, technology. Make your content recognizable and variable. So, yun yung sinasabi ko kanina na piliin natin yung niche natin na makaka-inspire sa viewers mo, sa mga taong na manonood sa'yo. Or daily vlog ka, dapat ma-entertain yung tao. And kung tutorial, dapat may makukuhang knowledge sa'yo, may makukuhang aral sa mga tinuturo mo. So, yun po. So, importante na piliin natin yung niche na para sa atin, na kung saan tayo mahilig. Ayan. Then, number 2, stay consistent with high quality content. So, post to 3 to 5 times per week using Reels video or live. So, yung post to 3 to 5 times per week, ayan, hindi naman niya nasusunod talaga kasi, di ba, yung iba sa atin, ano lang to, side hustle lang yung mga ganito, mga pagko-content, Gumagawa na ng video, nagpe-Facebook sila, side hustle lang. Pero kung ikaw, full-time ka, pwede mo tong gawing 3 to 5 times. Mag-post ka everyday ng video or reels mo. Yan, pwede naman po yun. Pero kung ikaw side hustle mo lang to, 2 times, 2 times a week, or 3 beses sa isang linggo, yun, pwede na yun. Kasi hindi mo naman masasabi and hindi mo naman maano kung sa isang video mo may nag-viral, yan, sunod-sunod na po yan, yung engaging mo sa isang video, sunod-sunod na po yan. Napapasok po sa atin. Kung may isa tayong video na nag-viral, kaya nga sinasabi nila na mag-post everyday kasi hindi man natin alam kung ano yung video natin yung mabaviral. So, dapat consistent ka rin sa pagpo-post kasi hindi naman natin din sure kung ano yung mabaviral sa atin na content. Yun. So, be consistent lang din talaga and dapat na may quality yung ina-upload nating content. Ayan. Use catchy intros, clear visual, and engaging topics. Yun. Gumamit tayo ng catchy intro. So, simula pa ng ating video, dapat makatch mo na yung viewers mo na magstay siya hanggang dulo ng video mo para yung analytics mo is tumaas din and engagement is maraming makanood. So, the more na catchy yung video mo, simula pa lang, ayan, so mag-aano yan, mag-e-engage yan. Video mo is dadami ng engagement. Yun. So, stick to Facebook, prefer formats, vertical video, 60 seconds, native content. Sa Facebook, kailangan naka-vertical video, then nasa 60 seconds. Yun. Kapag Reels kasi, dapat 60 seconds lang siya. Pwedeng mo siyang i-upload. Pero yung video, pwedeng 3 to 5 minutes mo siya i-upload. So, number 3, turn on professional mode or use creator page. Enable professional mode on your personal profile or use a Facebook page set for creators content. Yun. Kung personal profile ka, ayan, enable mo lang yung professional mode, and kung Facebook page ka, set mo yung, kasi may mga ano na yun, automatic na mga tools sa Facebook page. So, set mo lang yung mga content, creator content doon sa Facebook page. So, number 4, focus on real engagement, not just views. Ayan. So, huwag kayong magbe-base sa views lang.
Ang kailangan nyo is engaging content po talaga na dapat, kasi unang-una, mag-focus po talaga kayo sa content. Quality content po talaga ang importante. Dahil kung hindi po quality yung mga content na ina-upload natin, yung tao hindi naman po manonood sa inyo kung walang nakukuhang impormasyon or knowledge or entertain, yan, halo-halo yan. Dapat yung content na ina-upload po natin is engaging po talaga. At talagang susundan ka ng mga followers mo ay nanonood sa'yo. Yan, add strong CTA, calls to action. In your caption, like, comment your thoughts, tag a friend who needs this. Yan. So, lagi kong sa aking video din, sinasabi ko sa huling dulo ng aking video is mag-comment ka sa ating comment section. So, sa ganung paraan, yung pag nag-iwan po kayo ng comment dito sa atin, yung engagement po sa aking video is mas the more na kakalat and the more na maraming manunood. Kasi kung maraming comments and maraming likes, doon po dumadami yung ating views. Doon po kumakalat yung ating views. So, importante na mag-call to action ka sa mga viewers mo. Like, yun nga, like, comment your thoughts, tag a friend, and like this video, yun, ganun yung mga call to action na ginagamit mo natin para mas the more engaging po yung mga video natin. Then, number 5, follow Facebook monetization community rules. Yun. So, importante to na kailangan i-follow natin yung mga community guidelines ni Facebook. Avoid copyright violation and reuse content. Reuse video content. Ayan. So, mga copyright na ano naman, common naman yan na dapat hindi tayo gagamit ng mga music na hindi sa atin. Kasi nga, baka makopyright tayo. And iwasan po talaga natin na magkaroon tayo ng violation, magka-violation kay Facebook. Kasi importante po talaga na hindi po tayo magkakaroon ng violation dito sa Facebook para yung account natin is malinis and clear. Eh, mas mabilis po tayong ma-invite for monetization tools. Ayun, yun lang naman lagi natin sinasabi. Dapat sumunod tayo sa mga Facebook community guidelines ni Facebook. So, bonus, check your eligible. So, lagi nyong titignan yung account nyo kung eligible na ba kayo and kung may account, kung may tools na po kayo for content monetization. But sundin natin yung mga rules and dito yung mga tips and guide na para ma-invite tayo ni Facebook sa kanyang content monetization. All for today's video. I hope may nakuha po kayong information and sana pwede nyo itong i-share sa mga kakilala nyo na hindi pa rin na monetize sa kanilang Facebook Reel, sa kanilang Facebook account.
Yan, pwede nyo itong itag sa kanila, pwede nyo i-share sa kanila, and mag-comment ka dito sa ating comment section. Kayong pwedeng itanong, mag-comment ka lang dito sa ating comment section and sasagutin natin yan. And that's all for today's video. Huwag mo kalimutang mag-like and share and click mo yung bell para updated ka na nga sa mga video na i-upload natin. And see you next video. Bye!